D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Impostor! Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Impostor! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Tiniyak ni Alice kay Mang Fred na wala itong dapat ipagduda sa asawa niyang si Romy. Tiniyak din ni Daniel kay Sally na igaganti niya ang dalaga sa lalaking gumahasa sa dalaga. Kasunod yun, umamin si Alice sa kanyang ama ng asawa niyang si Romy ay isang impostor. Ating pagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanana sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
O pa, magyosi ka muna. Para kumalma ka.
Paano ako kakalma, Alice? Inamin mong ang lalaking kasakasama mo sa bahay na ito, hindi ang tunay mong asawa.
Dati na natin siyang kasakasama.
Sino siya?
Si Doming.
Uh, ang dati niyong driver?
Oo. Sa tagal ng serbisyo niya sa atin, napalapit siya sa akin. At nagkaroon kami ng lihim na relasyon. Kaya nga, pinaplastic surgery ko siya. Pinaritoke ko ang kanyang mukha para maging kamukhang kamukha siya ng dati kong asawa.
Uh,
At malaya kaming makapagsama.
niloko mo ang totoong si Romy?
Gumanti lang ako sa kanya.
Niloko ka rin ang tunay mong asawa?
Oo.
Aba,
Hindi niyo alam. Dahil magaling magdala ng katarantaduhan ng Romy na yon. Pero nabisto ko niloloko niya ako. O dahil mapera siya, kung sino-sinong babae ang nakarelasyon niya. At narinig ko pa, balak niya akong hiwalayan dahil sa ibang babae.
<laughs> Kaya nga, kesa iwan ako ng asawa ko sa kangkungan, inunahan ko na siya. Pinagplanuhan sa tulong ni Doming.
Kung si Doming, ang dati niyong driver, ang impostor ng iyong asawa, nasaan ang totoong Romy? Nasaan ang tunay mong asawa?
Iisang dahilan, kaya nag-half day ako sa trabaho ko, Daniel, at niyaya kita dito sa park.
Hindi ka na dapat nagdahilan sa kasama mong tindera na masama ang pakiramdam mo, Sally.
Hindi maaari hindi tayo mag-usap na mabuti. Nag-aalala ako sa'yo.
Wala ka namang dapat ipag-alala sa akin.
Bakit wala? Eh gusto mong gantihan yung nagsamantala sa akin.
Dapat lang. Hindi ko maaaring ipagwalang bahala, palampasin, na naargapyato ka. Dahil sa kabila ng lahat, mahal pa rin kita.
Pero malaking tao ang gusto mong banggain.
Hindi ako natatakot sa kanya.
Gusto ko rin gumanti sa kanya pero kapag inireklamo ko siya, idinimanda, malamang may iskandalo lang ako. Mapahiya. Dahil kayang tapalan ng pera ng nagsamantala sa akin ng batas.
Pababayaan na lamang ba nating naapi ka?
Ipasa Diyos na lang natin ang nangyari sa akin.
Hindi, Sally. Kahit malaking tao at mapera, babanggain ko. Maiganti lamang kita.
Daniel!
Para sa'yo, handa akong mamatay at pumatay. Mapapatay kita, hayop ka! Mapapatay kita!
Daniel!
Daniel! Bitiwan mo si Sir!
Huwag mo kong awatin, Nay!
Bakit ba parang galit na galit sa akin ang anak mo, Nelia?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam, Sir. Bitiwan mo na siya, Daniel.
Nay! Pabayaan niyong mailabas kong ngitngit ko sa taong ito!
Ano ba ang problema mo? Bakit pagdating mo pa lamang at makita mong bisita ko rito sa bayan, dating amo ng itay mo, sinunggaban mo agad siya? Nag-abot lang naman siya ng tulong sa akin.
Napakalaki po ng atraso niya sa akin, Inay!
Wala akong alam na naging kasalanan ko sa'yo, Daniel.
Hayop ka!
Ah?
Gugulpihin kita!
Daniel, magtigil ka!
Teka!
Nay!
Bitiwan mo ang dating amo ng itay mo! Huwag mo saktan si Sir kung ayaw mo tayo mag-ina, mag-away!
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Impostor! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Nelia,
Eh, sir, pasensya na po sana kayo sa anak ko.
kung hindi mo siya inawat, malamang tuluyan niya na ako nasaktan.
Hindi ko naman po maaaring payagang kantiin kayo ni Daniel.
Pero hanggang sa umalis ang anak mo, matalim pa rin ang tingin niya sa akin. Wala naman akong alam na dahilan para magalit siya sa akin.
Pagbalik po ng anak ko, kukumprontahin ko po siya.
Huwag na. Baka mag-away lang kayong mag-ina.
Pero hindi ko po maaaring konsintihin ang ginawa niyang pambabasto sa inyo.
Ano? Alam na ng papa mo na isa akong impostor?
Pinaalam ko na sa kanya para matapos na ang problema natin.
Pero baka...
Baka ipahamak niya tayo? Hmm. Hindi niya tayo pwedeng tablahin. Gugustuhin ba naman niyang maputol ang sustento ko sa kanyang bisyo?
Eh, kung sa bagay, ikaw ang mas nakakakilala sa papa mo.
Magiging maamo rin siya sa'yo.
Eh, Paano?
Pera! Pera lang ang katapat ni Papa. Pera lang. <laughs>
Eh, mukhang handang-handa nyo ng isabong yung manok nyo, Papa.
Um, huwag mo akong tawagin, Papa. Kinikilabutan ako, Doming.
Alam nyo na nga pala ang tunay kong pagkatao.
Kung hindi ko lang alam na hibang na hibang sa'yo ang anak ko, baka kung ano na ang nasabit na gawa ko sa'yo.
Kumalma lang ho kayo. Oh, para ho sa inyo.
Tatanggapin ko ito suhol mo.
Eh, salamat naman ho. Hayaan nyo, aabutan ko uli kayo kapag araw ng punta nyo sa sabungan.
Pero huwag mong akalain na konforme ako sa relasyon niyo ng anak ko.
Um, Mang Fred.
Hindi ko kokontrahin ang relasyon niyo ni Alice. Gawin niyo ang gusto niyo. Bahala kayo. Pero huwag niyo akong idadamay kapag nabuko ang kalokohan niyo.
Sally,
Oh, kayo?
Oh. Nobya ka ni Daniel kaya nagmadaanan kita dito sa kalye. Itinabi ko muna sa sasakyan at lumapit ako sa iyo.
May mukha pa kayo magpakita sa akin?
Um, teka, bakit ka ba nagagalit?
Nagtanong pa kayo?
Eh, alamin ko lang sana sa iyo kung anong problema ni Daniel. Dahil naging bayolente siya. Eh, baka ika ako, nag-away kayo.
Wala kaming problema ni Daniel. Kayo! Kayo ang malaking problema ko!
Ar, ar, bakit mo ba ako sinampal, Sally? Bakit?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Impostor! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Nakalayo na si Sally. Takantaka pa rin si Romy sa ginawang pagsampal sa kanya ng dalaga. Pinalalahanan naman ni Mang Fred si Alice. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kunanan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Alice, totoo ang karma.
Hindi ako naniniwala doon, Papa.
Marami nang napahamak dahil sa paggawa ng masama at kasalanan.
Nasa tamang diskarte lang ho ang buhay.
Anong ginawa mo kay Romy?
Ah, huwag na natin pag-usapan ang nananahimik na sa ilalim ng dagat.
Oh, hindi ka na kinilabutan. Hindi ka na nakonsensya. Sarili mong asawa, ipinapatay mo.
Kung hindi ko siya pinaligpit, hindi makakapagpanggap si Doming na asawa ko.
Oh.
Hindi sana napunta sa akin ang lahat ng mga ari-arian ni Romy. At hindi ko sana nasusustentuhan ang bisyo niyo.
Oh. Kung hindi lang matanda na ako, hindi na makapagtrabaho. Hindi na ako tatagal sa bahay nito.
Oh, nagdrama pa kayo. Madalas naman kayong umasa sa akin dahil madalas kayong malasen sa sabong.
Oh, ewan ko, Alice. Pero ako ang kinakabahan sa mga ginagawa niyo ni Doming.
Pa, tama na yung pag-iimot. May lalakarin pa kami ni Doming.
Oh.
Hinihintay niya na ako doon sa garahe. Pero teka, bago kami lumakad,
Oh.
babawasan ko muna ang laman ng wallet ko para may maiabot ako sa inyo.
Um.
Oh, para sa inyo.
Uy, salamat.
Dinagdagan ko na yung dati kong inaabot. Para mabura sa isip niyo yung sinasabi niyong karma.
Mabuti. Itinabi mo na sa kalsada itong sasakyan mo.
Kahit hindi mo ako pinara, talagang hihintuan kita, Daniel.
Nagkaharap din tayo ng tayong dalawa lang.
Para sa'yo ko na iabot ang tulong na ibibigay ko sana sa inay mo.
Hindi namin kailangan ng tulong mo.
Uh, teka, uh, alam ko namang hindi ang pag-uwi ng iyong ama. Ang paghihirap niyo ng inay mo ang dahilan kaya nagiging desperado at bayolente ka.
Sinira mo ang buhay at mga pangarap namin ni Sally.
Wala akong alam sa sinasabi mo.
Sisingilin kita sa napakalaking atraso mo sa amin, hayop ka!
Ha? Teka, ah, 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 ah.
Saan hahantong ang paggulpi ni Daniel sa lingid sa kanya ay ang tunay niyang ama? Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Junior, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang katotohanan?
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.